Marami sa mga adventurers na sumuko sa hirap ng labyrinth ang nagsama-sama ng kanilang mga lakas at gumawa ng grupo na ang layunin ay matapos ang lahat ng palapag sa labyrinth. Ang grupo nila ay pinangalanan nilang The Guide of Sin. Gayunpaman ay kakaiba ang pamamaraan nila para lumakas. Imbis na hamunin nila ang labyrinth ay mas pinili nilang maging parasite sa ibang adventurers. Naglagay sila ng limitasyon kung ilan lang ang pwedeng puntahan ng ibang adventurers. Gumawa sila ng sarili nilang batas at regulasyon dito sa loob ng labyrinth. Sa tuwing magkakaroon ng adventurers na hindi sumusunod sa mga alintuntunin nila ay pinapatay nila ang mga ito. Madali lang natalo ni Kang Taesan ang boss sa ika-labing isang palapag ng labyrinth. Isa itong malaking kalansay at tinatawag itong Skeleton Knight. Nais malaman ni Kang kung saan matatagpuan ang mga Tiga Guides of Sin. Sinabi naman ng multo na makikita ang mga ito sa mas malalalim pang palapag. Ang mga executives nito na kinukonsiderang haligi at mga leader ay nasa kalaliman pa ng labyrinth makikita. Ang iba naman at mga pangkaraniwang miyembro ay nakakalat lang sa paligid sa iba't ibang palapag. Pumasok naman sa isip ni Kang na pwede pala nilang makaharap ang mga ito sa darating na hinaharap. Kinuha na ni Kang ang reward sa pagtalo sa boss. Nakakuha siya ng Pulse Ares na tinatawag na Bracelet of Countermove. Meron itong dagdag na five points sa depensa at may posibilidad kang ma-counter ang kalaban mo ng one percent chance basta suit mo ang Pulse Ares na ito. Nakakuha din siya ng Ogre Ring na may plus fifteen points sa strength at Lion's Ring na may plus three attack damage. Nagpatuloy na sina Kang at ang multo sa pagbaba sa ikalabing dalawang palapag. Kahit na nariyan ang banta ng grupong Guide of Sin ay hindi naman nawawala sa isip ni Kang ang goal niyang tapusin at sulitin ang pangalawang pagpunta niya rito sa labyrinth. Nagsimula na ang adventure niya sa ikalabing dalawang palapag. Agad siyang sinalubong ng mga halimaw dito. Isang rotten ghoul ang kanyang makakaharap. Gayunpaman ay madali na lang niya itong nagapi dahil mataas na ang stats niya. Ang nakalaban niya sa ikalabing isang palapag ay mga kalansay, ngayon naman ay mga ghoul, mukhang puro undead ang makakaharap niya ngayon. Kung matatandaan natin, sinabi na kada sampung palapag ay nagbabago ang tema ng labyrinth. Kaya malamang sa malamang ay puro undead ang makakalaban ni Kang hanggang sa ika-dalawampung palapag. Dahil naman dito ay napakasama ng amoy ng palapag na ito. Sa patuloy na paglalakad ni Kang ay natagpuan niya ang isang rebulto. Nang kanya itong lapitan ay sinabi ng system na isa itong altar ng deity. Natagpuan na niya ang altar ni Maria. Di tulad ng altar ni Rey Kirates at iba pa ay napakasimple lamang ng itsura nito.
Kung hindi pa lalabas ang system window ay hindi niya pa ito mahahalata. Tinanong ni Kang ang multo kung anong klaseng deity si Maria. Sinabi naman nito na si Maria ang deity of choice. Ngunit nang kanya itong kilatisin ay napagtanto niya na iba ang kondisyon ngayon kumpara nung siya ay nabubuhay pa. Hindi niya tuloy masabi kay Kang kung anong klaseng test ang ipapagawa sa kanya nito. Sinabi rin ng multo na si Maria ay isang makapangyarihang deity kumpara sa iba. Kaya naman binabalaan niya si Kang dahil kilala ang malalakas na deity na pabago-bago ang isip. Wala naman ang pake si Kang dito dahil simula pa lang nung una ay wala na siyang inaatrasang mga hamon at hindi na siya natatakot sa mga ito. Pinaganya na ni Kang ang altar ni Maria. Nagsimula na ang kanyang subquest. Nais na siyang subukan ng deity na ito at kanya siyang gagawarin ng rewards nito kapag nalagpasan niya ang pagsubok na ibibigay sa kanya. Nag-alay naman ng impluwensya niya sa area si Maria para mapatindi ang ibibigay niyang test kay Kang. Kita sa rebulto nito ang kanyang pagkasabik na masubukan ng adventurer na nasa kanyang harapan. Hindi naman inaasahan ni Kang na papahirapan siya kaagad ng deity na ito. Sinabi naman ng multo na mukhang kumalat na sa ibang deity ang tungkol sa kanya. Kaya naman agad na siyang binigyan ng mahirap na test nito para di na sila magsayang pa ng oras. Tinanggap na ni Kang ang mga kondisyones na binago ni Maria. Napatawa naman niya ang deity sa naging desisyon niya. Binigyan naman siya ng dawalang options ng deity. Pinapapili siya nito kung nais niya ba ang maraming kalaban o kakaunti lamang. Unang beses naman itong maranasan ni Kang kaya't di niya alam ang tamang pipiliin niya. Sinabi naman ng multo na natural lang ito dahil siya ang deity of choice kaya't pumili na siya kung anong nais niya sa dalawa. Mukha namang hindi na malalaman ni Kang ang pinagkaiba ng dalawang options na ito. Kaya naman pipili na lang siya ng kung ano ba ang talagang gusto niya. Kung hindi naman niya alam ang sagot ay pipiliin na lang niya ang talagang napupusuan niya dito. Umaasa naman siya na di sasama ang loob ni Maria sa pinili niyang ito. Pinili na niyang labanan ang kakaunting kalaban. May lumabas namang panibagong options. Ngayon naman ay pinapapili siya nito kung nais niya bang iba't ibang halimaw ang makakalaban niya o iilang magkakaparehang halimaw, agad naman niyang pinili ang iilang magkaparehang halimaw lamang. Satisfied naman si Maria sa napili ni Kang Taesan. Kahit rebulto ay bakas sa mukha nito na talagang natutuwa siya. Agad nang nagsimula ang pagsubok ni Kang. Biglang naglaho ang rebulto ni Maria at biglang dumagundong ang buong paligid. Napansin naman ni Kang na tila lumalawak ang silid. Napansin naman ni Kang na biglang may naglabasang mga halimaw sa kung saan-saan. Iba't ibang uri ito ng halimaw, ang iba ay nakalaban na niya at ang iba naman ay hindi niya pa nakikita, bigla namang may lumabas na maliit na bilog sa paanan ni Kang. Sinabi ng system na kukonsiderahin na talo siya sa oras na lumagpas siya bilog na lugar na binigay sa kanya ng system.
Napalibutan na ng iba't ibang uri ng halimaw ang bida natin. Merong goblin, may tila pinagsamang ahas at dragon, may malaking ibon, may werewolf at may tila demonyo siyang mga makakalaban. Sabay-sabay na siyang sinugod ng mga ito mula sa magkakaibang anggulo. Agad nang ginamit ni Kang ang skill niyang Breathless Attack para masabayan ng bilis niya ang dami ng kalaban niya ngayon. Pinagsama niya ang skill niyang ito at ang kanyang swordsmanship na Sword of Stormscar, agad na niyang nag-api ang sumugod sa kanya gaya na lang ng tila octopus na halimaw. Isa itong laban na ibang-iba sa unang mga naging laban niya. Ngayon ay kinakailangan niyang mag-adjust ng kanyang fighting method kung nais niyang masabayan ang mga ito. Mukhang ito talaga ang dahilan kung bakit tinawag si Maria na Deity of Choice. Nang magkaroon ng pagkakataon ay dinakma ni Kang ang goblin na umatake sa kanya. Ibinato niya ito sa likuran upang tamaan naman ang papasugod ng malaking ibon. Habang busy sa pakikipaglaban ay napansin ni Kang na sa di kalayuan ay may kalaban siyang kalansay na isang mage. Hindi na niya ito hinayaang makapag-cast pa ng spell at agad na niya itong binato ng isang punyal. Sakto namang tinamaan ito sa ulo kaya't na-cancel na ang niluluto nitong spell. Ngayon ay nauunawaan na ni Kang ang pakay ni Maria sa kanya. Nais nitong ibuhos ni Kang ang lahat para lang manalo. Sa sitwasyong pinakaayaw niyang mapunta. Ibig sabihin nito ay kabaliktaran ng pinili ni Kang ang mga nangyar. Muli namang gumamit ng skill si Kang. Activated na ang skill niyang Evidence of Struggle. Dahil dito ay mas lalo pa siyang lalakas depende sa dami ng makakalaban niya. Handa na siyang harapin ang hamon ng deity sa kanya. Ginamit na ni Kang ang kanyang magic skill na Blazing Ball para atakihin ang grupo ng mga giant rat na papasugod na sa kanya. Agad naman niyang nag-api ang mga ito sa isang atake lamang. Mula naman sa kanyang likuran ay may umataking ogre sa kanya gamit ang isang blunt weapon. Mabuti na lang at nagawa itong salagin ni Kang sa tamang oras. Kahit na napakalaki ng kalaban niyang ito ay natapatan niya ang lakas nito. Gumamit naman siya ng skill na strong attack para matalo ang ogre. Mula naman sa kanyang likuran ay sabay-sabay na sumugod sa kanya ang isang goblin, isang werewolf at isang malaking sea snake. Mas lalo pang lumala ang sitwasyon ng ating bida dahil sa di kalayuan ay muli namang nagkaroon ng skeleton mage. Nagcast ito ng frost arrow sa itaas ni Kang para sabayan ang atake ng tatlo pang halimaw. Agad namang dinakma ni Kang ang buntot ng sea snake at ibinato ito sa halimaw na lizard man. Wala nang nagawa ang dalawang ito sa bilis ng mga pangyayari. Sila ang pumalit sa pwesto ni Kang na siyang tinamaan ng frost arrow. Mabuti na lang at nalagpasan ito ni Kang. Natalo na niya ang unang batch ng halimaw. Pero di pa nagtatapos dito ang lahat. Dahil ang sumunod na batch ng halimaw ay narito na. Tila ito mga langgam na balak sakupin si Kang. Pero hindi magpapatinag dito ang ating bida dahil handa siyang labanan ang mga ito.